Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, ating pag-uusapan ang mga uri ng diabetes, ang mga sintomas nito at mga pangunahing gamot at paraan para pangalagaan ang kalusugan ng mga taong may diabetes. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga video. Tara na't simulan natin! Una, ano nga ba ang diabetes? Ang diabetes ay isang kronikong sakit na nauugnay sa mataas na antas ng asukal sa dugo. Ito ay nagiging sanhi ng hindi wastong paggamit ng insulin, isang hormones na nagpapababa ng antas ng glucose sa dugo at nagpapakilos nito patungo sa mga cells para maging source ng enerhiya. May tatlong pangunahing uri ng diabetes. Type one. Ito ay kadalasang nagsisimula sa kabataan o sa mga bata. Sa type one diabetes, ang katawan ay hindi nakakapag-produce ng sapat na insulin. Kaya't ang mga taong may type one diabetes ay kailangang mag-insulin therapy para mapanatili ang normal na antas ng glucose sa dugo. Type two diabetes. Ito ang mas karaniwang uri ng diabetes at karaniwang nagsisimula sa mga matatanda. Sa type one diabetes, ang katawan ay nagkakaroon ng insulin resistance kung saan ang cells ay hindi maayos na tumatanggap ng insulin. Kailangan ng mga taong may type two diabetes ng lifestyle changes, pangangasiwa ng timbang, pagkain na may balanseng carbohydrates at sa iba't ibang kaso ng gamot. Gestational diabetes. Ito ay nararanasan ng mga buntis na kababaihan. Karaniwang nawawala ito pagkatapos ng pagbubuntis, ngunit nagdadala ito ng panganib sa kalusugan ng ina at sanggol. Pangunahing pangangasiwa ang ginagamit para dito. Narito ang ilang mga pangunahing sintomas ng diabetes. Pamatay na uhaw. Pagkakaroon ng matinding uhaw at pag-inom ng tubig. Madalas na pag-ihi. Ang pangangailangan na mag-urine ng madalas. Pagkawala ng timbang. Pagkawala ng timbang ng hindi malinaw na dahilan. Pagkapagod. Pagiging labis na pagod at pagkaantok. Madalas na gutom. Ang hindi mapigilan na gutom kahit na may kainan na kamakailan. Pamumula ng mata. Pamumula o pangangati ng mata. Sa mga taong may type one diabetes, ang pangunahing gamot na ginagamit ay insulin. Ito ay mahalaga sa type one diabetes. Ang katawan na hindi nakakapag-produce ng sapat na insulin. Ang insulin ay ini-inject sa pamamagitan ng syringe, insulin pump o iba pang mga paraan para mapanatili ang normal na antas ng glucose sa dugo. Sa mga may type two diabetes, mayroong ilang mga gamot na ginagamit upang kontrolin ang glucose sa dugo. Narito ang ilan sa mga ito. Metformin. Ito ay isang pangunahing gamot para sa type two diabetes. Ito ay nagpapabawas sa produksyon ng glucose sa atay at nagpapabuti sa sensibidad ng cell sa insulin. Sulfonylureas. Ito ay mga gamot na nagpapababa ng antas ng glucose sa dugo sa pamamagitan ng pagtulong sa pagsilang na higit pang insulin.
Thiazolidinediones. Ito ay nagpapabawas ng insulin resistance sa mga cells at nagpapabuti sa paggamit ng insulin. G L P one agonist. Ito ay mga injectable na gamot na nagpapabawas ng glucose sa dugo at nagpapabagal sa paglabas ng glucose mula sa tiyan. S G L T two inhibitors. Ito ay mga gamot na nagpapabawas ng pag-absorb ng glucose sa dugo sa loob ng mga kidney. Sa mga buntis na may gestational diabetes, ang pangunahing pangangasiwa ay sa pamamagitan ng pagbabago sa dieta at pag-ehersisyo. Ngunit, sa ilang mga kaso, maaaring irekomenda ng doktor ang insulin therapy. Mahalaga na sundan ang mga pangangalaga at utos ng iyong doktor hinggil sa paggamit ng mga gamot. Ang regular na pag-monitor ng glucose sa dugo at regular na check-up ay mahalaga rin upang masubaybayan ang iyong kalusugan. Dapat mo ring tandaan na ang mga gamot ay hindi nagmamagic at kailangan pa rin sundan ang tamang lifestyle, tulad ng pagkain na may balanseng carbohydrates, ehersisyo at pangangalaga sa timbang. Sa pangkalahatan, ang mga gamot para sa diabetes ay mahalagang bahagi ng pangangalaga at sa pamamahala ng kondisyon na ito. Ngunit ito ay hindi lamang ang solusyon. Ang pagbabago ng lifestyle at regular na pangangalaga sa kalusugan ay parehong mahalaga. Kung ikaw ay may diabetes, tandaan na mayroong mga paraan para mapanatili ang masusing pangalaga sa iyong kalusugan. Insulin therapy. Ito ay pangunahing gamot para sa mga type one diabetes at maaari ding kailanganin ng mga ilang type two diabetes. Ito ay ini-inject sa balat o sa loob ng katawan. Diet at exercise. Pangunahing bahagi ng pangangasiwa ang pagbabago sa pamumuhay, pati na rin ang regular na ehersisyo at pagkain na may balanseng carbohydrates. Monitoring. Mahalaga ang regular na pag-monitor ng glucose sa dugo para sa tamang pangangalaga. Regular check-ups. Regular na pakipag-ugnayan sa doktor para sa pangangalaga at pag-update ng plano ng gamot. Ang diabetes ay isang kondisyon na maaaring pamahalaan at pangalagaan. Kung ikaw o ang isa sa iyong mga kaibigan o kamag-anak ay may diabetes, mahalaga ang pangunahing pangalaga at kooperasyon sa doktor. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang pang alaman tungkol sa kalusugan at iba pa. Hanggang sa muli mga ka-health, paalam!